Magdagdag ng karamfil sa sabon panlaba. Maaabot pa ng mga kapitbahay mo ang bango, mabango ang bahay mo. Wala nang mga insekto at peste. Dapat mong gawin ito sa bahay ngayon. Lagi akong tinatanong ng mga tao kung ano ang sikreto ko. Kaya ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano ito gawin. Para sa ating simpleng paraan, maglagay ng karamfil sa oven. Walang eksaktong dami. Pwede kang maglagay ng isang kutsarang karamfil. Para sa mga hindi nakakaalam, ang karamfil ay mabisang panglaban sa mga peste. Bukod doon, mabango ito. Ngayon, magdagdag tayo ng kalahating litro ng tubig. Buksan ang oven at initin ng limang minuto. Kapag tapos na ang oras, isara mo ang oven. Ngayon, hayaan itong lumamig sandali. Pagkatapos, ihiwalay ang likido mula sa timpla. Tapos, gawing bula ang karamfil. Magdagdag ng isang tasang panlinis. Pwede kang gumamit ng anumang panlinis na gusto mo. Pagkatapos, magdagdag ng isang tasang alkohol. Sa huli, magdagdag ng dalawang kutsarang sabon panlaba. Pagkatapos, isara ang oven at haluin ang lahat ng sangkap. Sa halong ito, wala nang mga peste sa bahay. Nawala rin ang amoy ng aso at tuta. Ang pabangong ito ay nagpapanatili ng mabangong amoy ng buo sa sapat oras. Epektibo rin ito sa pagitan ng aso at aso, aso at mga ngaso, at iba pang uri ng aso. Pwede mong gamitin ito sa kwarto, sala, banyo, o saan mo man gusto. Perpekto ito sa pag-alis ng mabahong amoy, lalo na kung matagal na sarado ang bahay. Ang maganda pa, mura lang ito at madaling gawin. Malamang, nasa bahay mo na lahat ng sangkap. Sige, subukan mo na at sabihin mo sa akin ang naging resulta. Siguradong magugustuhan mo at ng pamilya mo ang kalalabasan. Paalam, at magkita tayo sa susunod na video.